Uh, magandang araw sa ating lahat, mga taga-subaybay. Uh, para sa lahat po ito, kahit na hindi, kahit hindi taga-subaybay, kahit na hindi man kayo manood sa aking mga video, sana manood din kayo. Kasi ayan o, oh, uh, di ba, uh, malapit ng Kapaskuhan. Ang pamagat ng ating video mga kaibigan, uh, sana magkaisa na ngayong Pasko. <clears throat> Eh, alam niyo, uh, sa dami ng problema ngayon, <clears throat> crisis ang ating bansa, pero andyan pa rin yung uh, salpukan <laughs> ng malalaking bato. Uh, tayo po ang uh, apektado mga kaibigan. Kaya tulong-tulong po tayong manalangin na magkasundo na ang ating mga leader. Alam niyo, uh, kung kayo'y nakasubaybay sa mga balita, ayos na sana eh. <laughs> Babalik na ang Uniteam eh. Uh, kung napapan- nakabalita kayo, uh, sabi ng ating uh, mahal na Pangulo, hindi na kailangan pagsayangan pa ng panahon na i-impeach, uh, mag-file pa ng impeachment para sa ating uh, Vice Presidente. Pero ayaw pumayag ng iba. <laughs> Tuloy daw, tuloy. Alam niyo ba mga kaibigan, uh, panu- manalangin po tayo kasi masamang mangyayari kung itutuloy pa rin yung tuloy pa rin yung patalsikin ng ating uh, Vice Presidente. Oh, nakuha niyo ba ako? Alam ba ninyo kung anong mangyayari? Kung sakali man na uh, <laughs> ay di naman ha, panalangin natin na hindi naman talaga ma, uh, matuloy, no? At saka hindi naman siguro basta-basta papayag ang Panginoon na tumalsik. Kasi alam ninyo, unang hakbang lang yon. Pag napatalsik nila ang Vice Presidente, isusunod na nila ang Presidente. Ayun po, yun. Nako, itaga nyo sa bato. Kasi alam po ninyo, <laughs> hindi naman diyan ang laba, ang usapan na ay yung paggasta ng pondo eh. Ang iba diyan at talagang uh, puntaryahin talaga ang ano, eh, liderato eh. Aha, hindi po ako magbabanggit kasi po uh, uh, baka po makapiright ang aking channel. At totoo po yan. Eh, ibig sabihin, sa ngayon, dalawa na, dalawa na ang kanilang babanggain. Ang Vice Presidente at saka ang Presidente. Hmm, iba nagalit nga yung iba eh. Kasi bakit daw, mga ano ba to? Parang hindi nila gagalangin yung uh, desisyon ng Pangulo na wag na, wag nang uh, pagsasayangan ng oras yan. Impeachment na yan. Kasi alam niyo, Malaki pong gagastusin dyan. Mga kababayan, pera po natin yung pinagmimitingan nila dyan. Ha? Yung gagasta kahit yung tubig na iniinom, atin pong pera yan. Kaya po, manalangin po tayo na tama na po. Yung uh, alam, alam, alam naman natin talaga na ayan na yung mga uhaw sa kapangyarihan. Ha? Hahabol pa? Magpapasko? Talagang, uh, kasi ang iniisip niyan mga guys, uh, di Pasko, busy. Uh, tapos bagong taon, busy. Ay magkakampanyahan na ng sa, sa eleksyon. Alam mo yung mga yan, yan yung mga uhaw sa kapangyarihan. Kanya-kanyang takbo yan eh. Sa mga, ah, alam mo ba yung, uh, ah, ay, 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 hindi ako masyado magbabanggit kasi magkaka-copyright tayo mga kaibigan. Ay, yung mga yan, ano nanunungkulan yan, halimbawa sa mga probinsya, ano mo? Ang iba dyan, mga talunan na, at gustong uh, tumakbo ulit. Para ba, kumbaga sa ano, magpabango lang. Eh, wala naman, di ba? Eh, presidente na nga ang nagsabi. Ibig sabihin, uh, marunong pa sila sa presidente. Kaya ang mangyari nga niyan, mga kaibigan, ayun eh, binabasa na ngayon ng ating mga expert din. Pag na, anong ganon, magrarally din yan, kahit sino man, tapos isusunod ng ating Pangulo. Yun po ang katotohanan, uh, yan po ang uh, balak. Kaya sana, tuloy, patuloy po tayong uh, manalangin na matapos na ang kaguluhan na yan at magpapasko.
Of Nescafe Gold. This is the one, the one for me. This is the only thing I need.
Basta ito ang sa akin mga kaibigan, tayong mga ordinaryo. Huwag na tayong makikisakay. Nakikita nyo ba yung uh, nandun sa EDSA? Ah, nagkagulo din ng ano ah. Nagkagulo din yung bandang linggo. Ano? Kasi pinipilit nila talaga na magrarally doon at ipagtanggol si Inday. Si Inday nga eh, easy-easy lang eh. Bakit sila, sila? Nag-umpisa lang yun doon para kunwari, para kay Sara. Uh, pero pag natalsik si Sara, ang titirahin naman, ang Pangulo naman. <laughs> Yun po ang uh, sana po uh, patuloy tayong mananalangin para sa lahat. Kasi uh, crisis na nga, tapos uh, ganyan pa. Ay kung yun sana, kung talagang matatapang, di padala natin doon sa West Philippine Sea. Nagbaba, ano yata, nagpapasikat yung taga-Russia.
Hindi, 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 napadaan lang daw yun mga kaibigan at uh, nakita nyo naman ang kabaitan ng ang mga Pinoy. Ano, kung nabalitaan ninyo, uh, inescort, uh, ginagwardiyahan pa para makapaglakbay ang uh, Russian uh, submarine. Eh, gano'n, wala naman daw banta yon kasi nasa ibabaw eh. <laughs> Ibig sabihin na uh, para makita, tapos nagradyo-radyo doon. Kaya sana, lahat ng uh, tayo, mga Pilipino, sama-sama sana tayong magbantay doon sa mga kagaya niyan, mga dayuhan. Kaya kung, kasi kung tayo-tayo dito, uh, lalo na sa ating mga leader, naglalab, nag, parang naglalaban ng mga malalaking bato ang ating mga leader. Ah, mag-umpisa sa mataas hanggang sa mga mababa, ganun lagi. Kasi uhaw sa kapangyarihan, ah, gusto makaupo. Ah, kaya po, ah, mga kaibigan, itong darating na eleksyon, diyan na po natin kikilatisin, diyan natin makikilala ng sino ang mabait. Ang mabait, hindi yan, hindi pinapahamak ang kapwa. Pero ang, uh, ang mabait, doon mo makikita. Para sa kanyang uh, paglago, uh, ibabagsak niya yung iba. Yun po yung palatandaan ng hindi, hindi mabait. Oo, di ba? Uh, ibig sabihin na uh, makasarili. Uh, kaya po ingatan po natin sa pagpili ng mga pinuno. Ano ba ngayon? Mataas din ha? <laughs> Kahit sa alam mo mga kaibigan, mga pinuno, kaya example ko lang, kahit halimbawa sa barangay natin, pinuno na yan kung tawagin. O, ano, hanggang saan man yan? Mula sa konsehal ng bayan hanggang sa senador. Ibig sabihin, mga pinuno yan. Kaya po, pipiliin po natin ng mga ugali. Basta may idea na tayo. Kung sino yung pinapahamak ang kapwa, yun yung hindi mabait. Piliin po natin mabuti. At sana, you know, Paskong Pasko na eh, hahabol pa talaga, no? Ah, hayaan mo at ah, palalambutin din ng Panginoon ang mga puso ng mga yan. Merry Christmas! Patuloy lang tayo sa pagsisikap sa kaiunlad natin at sa kapwa. Dapat, ah, ah, alam niyo, ako manalangin, hindi po ako nagdadasal na, Panginoon, pagpalain ako. Ang gusto kong panalangin, Panginoon, pagpalain mo kaming lahat. Ganon dapat. Hindi yung ikaw lang. Eh, kaso ka mo kung uh, hindi mabait eh. Uh, hindi lang yun ano. Hindi lang yung sa panalangin na ano, ibabagsak pa niya. Ay, ibabagsak pa lalo ang mahihirap.
O sige, hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayo ng Diyos.